Hindi ko alam kung uod itong lumabas sa hotdog. Yan ang maliliit. Lumabas sa hotdog. Uod ba yan? Ba't hindi gumagalaw? Hindi siya gumagalaw. Ayan o, lumabas sa hotdog. Hmm. Kasi walang ref dito. So, hindi ko siya naluto kagabi. Binabad ko lang sa yelo. Tapos yan naman mga lumabas. Hindi naman gumagalaw. Uod ba yan? Ano? Hindi siya gumagalaw. Ganyan lang. Tapon ko na lang ito. Parang bigas. Pero sa camera lang siya malaki, pero sa maliliit na maliliit siya. Ano kaya yan? Hmm? Parang nag-amag.